Hi guys! I miss you everyone. I'm here again. Crisdaughter Duterte is back on live on YouTube. So, magagala-gala si host mag-isa guys. Mag-isa nga ba? Of course not. Hindi mag-isa si host kasi kasama niya ang kanyang toy. Ayan. So, ayan guys. Tatanggalin muna natin. Ay, hindi ko pala na-charge. So, going in na sa aking toy. Ayan. That's my toy, guys. So, let's go in. So, ayan. Let's go into Crisdaughter's toy. I think I forgot something. No, okay lang. Dito naman kasi hindi na kailangan ng wallet kapag ikay aalis. So, ayan guys, at the moment. So, ayan ang gagawin natin. Oh, okay. So, what I do is have to press start the engine. Ay, music na yan. Kasi bawal. Okay. Then, it will start my thing. Ayan na siya, guys. I on. I'm on call. So, okay. So, let's start na. Happy New Year, sis! Doris Day Vlog. Tamsak na host. Thank you sa inyong mga tamsak, guys. I'm back again. I miss you all. So, few more days left, guys, and I'll be back again normally sa ating L S. So, ayan at the moment. Let's start the engine. Oh, okay, sorry. Mali pala. Naka-start na pala. So, I'm just going to change to... Oo nga. Yun. So, change to return. Then, ayan na. Magre-return na ang aking car. At ang aking handbrake is, let's remove. So, at the moment, guys, is ginagamit ko ang electric engine. So, let's check. Going to return. So, hindi ko na kailangan tumingin sa likod, guys. Kasi, ayan na. Pinapakita na. Yan. So, change to drive.
Ako'y palabas na ng bahay. So just like easy like that guys, ang aking new toy ngayon. Running at nine, ten kilometers per hour at the moment. So let's put our camera sa taas para totally hands-free na si host. Ayan guys. Connie Benas, hello, Merry Christmas and a Happy New Year. Mary Jane Koff, hello. Sakay me. <laughs> Ace nine, tamsak na host. Thank you sa iyong mga tamsak guys. Doris Day, love you, love you, Ceci. Happy, uh, Happy New Year. Same to you, Doris Day. <clears throat> Excuse guys. So, ang mga new message ngayon, saan ang punta host? May bibilin lang. Kasi three days na off ang aming store dito ngayon. Kaya tayo'y maggala-gala. Gala sandali, hindi pala gala-gala na ano, di ba? Ayun, ayun guys. Ay, nako. Hindi na ako nag-jacket guys kasi ang aking car naman ay may heater naman siya. So, okay na na. Hindi na ako mag-jacket sa loob. So, let's use the camera at the front. Ayan, ayan si host. Sino ang new message ngayon? Ang ganda naman po dyan, sabi ni Ace nine. Yes, super ganda dito guys. I miss you all talaga guys. All YouTuber na nagpupunta sa aking L S, dumadalaw sa aking bahay. I miss you all guys. Few more days left and my YouTube channel will be normal again. <laughs> Back to L S tayo, back to chikahan, back to takbuhan sa ating mga langoy-langoy, sa ating mga karera, back sa ating mga isdaan ng mga mangga na ating iisdain, sa ating mga W H. I'll be back soon guys. I really, really miss you all guys. Sa totoo lang.
I really miss talaga kasi pangit naman yung mag-L S ka tapos hindi mo ini-entertain. Sino, Nightbot lang talaga ang sumasagot, diba? So, inobserbahan ko talaga yun na sometimes I do L S kapag busy ako tapos si Nightbot lang ang sumasagot. It's not so nice. Maganda rin na kahit nandyan si Nightbot, minsan may namimiss yun sa mga taong nagtamsak sa atin. Kaya kung minsan hindi man mabasa ni host, at least sinasagot ni Nightbot, diba? Tapos i-re-reply na lang ni Night, ah, ni host. Magba-backread na lang si host. Ganun. I'm so happy ngayon na nakalabas ako at naka-L S ako kahit for just for a short time lang, guys. Not not official. Miss you din po, madam. I miss you din. Not not official. Kayo lahat. <laughs> Miss na miss ko na kayo. Kaya hindi na ako makapaghintay na just few days left. Ano na tayo ngayon? December thirty-one. Then by January four will be, I hope, hindi magbabago, no? Will be ano na, back to work and back to school dito sa amin. So on that time, pwede na mag-L S L S na naman si host. Kapag lumayas na ang kanyang asawa at anak. <laughs> Ingat po sa pag-drive. Thank you, Nat Nat. Happy New Year din sa'yo, Nat Nat Official. So driving right now, guys, with my new toy. So my new toy is my new car. <laughs> A Christmas present from my husband. So right now, I am driving the Ford Explorer. The, ewan ko kung ano na siya kasi ano na siya eh, December na siya lumabas. So I'm not sure if it's edition two thousand twenty or two thousand twenty-one siya. So I'm using the Ford Explorer S T Line Edition. So punta ako lang sandali sa ano guys, sa pharmacy na sabi ng asawa ko magpapabili siya ng ano, uh, pain gel. Gusto niya magpa-, magpabili ng pain gel. Ayan. So, tingnan natin. Kasi masakit ang kanyang likod daw. Connie Benas! You have a new car. Congratulations. <laughs> Thank you. Thank you. So, dito tayo sandali. Liliko. Kasi special na ano daw yan eh. Na pain gel. Pain reliever gel. So, doon ko daw kukunin sa pharmacy na gusto niya.
Eh, yung pharmacy na yun is wala sa ano siya. Wala sa city. But later, pupunta ako sa city kasi nandun ang aking point sa aking mga gamot. So, ang gagawin natin ngayon guys is baliktarin natin ang camera para makita nyo naman ang aking pupuntahan. Ayan. Ang aking old car is ano siya, higher, higher din siya na pagka-car kasi ano siya, S U V style. But this one is uh, mas higher pa siya sa aking old car. Kaya ano, ay may, uh, mas ano, mas sobrang lawak ang makikita ko sa labas. Welcome the three million in the house. In the Judith in, in Singapore, Tamsak. Thank you, Dai. Inday Judith. So ngayon, ako'y naka-L S kahit lang sandali, guys. So just for a short L S lang, guys. Sa pagdating ko sa pharmacy, ako'y mag-e-end na. It's me and Jackie. Happy New Year. Ceci. Happy New Year. Thank you, sis. It's me and Jackie. <clears throat> So I'll be back, guys, by January four. Back to normal L S na si host. Kasi mag-back to school na sila at saka back to work. So si host ay back to YouTube again. <laughs> Masaya si host. Uh, Happy New Year, Dai. Thanks Inday Judith. Uy, lumagpas na ako sa ano. Ayun. <laughs> Nalagpasan ko ang pharmacy. Ayan. Buti na lang ay walang car. Ayan. So, let's go here. So, that's the pharmacy, guys. And I'll be back soon. Ayan. <clears throat> Let's park it par properly. Ayan. Um, so, I'm here. Ayan. So, park na ako.
So, ayan. So, let's put the camera back in at the front. <clears throat> So, okay guys, I have to go. So nice ang place. Uh, it's, um, wow, waiting sis. Thank you. It's me and Jackie. Happy New Year, Dai. Ayan. So, nabasa ko na yata lahat. So, okay guys, I am saying my goodbye and until next time on my next L S. So, ayan. Itutour ko kayo sandali sa aking new toy. <laughs> But next time na lang guys. Ayan. So, so my son is happy with his new seats at the back because he has his own heater. And then the old chargers are in dyan. Ayan. So, okay guys. At ang aking bubong din during summer, so would be nice na din siya kasi pwede na siya nating buksan. So, have a happy new year everyone. Sana'y masaya ang inyong bagong taon. At kung sino man ang inyong mga merong mga hinanakit sa, isa, sa isa't isa, tayo'y magpatawad na guys. Bye guys, and until next time on my L S. Mwah!